Anong ganap sa mundo ng showbiz? Buong taon na magpapasilip ng kanyang alindog si Kylie Verzosa. Buong taon din siyang pagpapantasyahan ng mga kalalakihan. Inilabas na ng Tanduay Rhum ang official calendar for 2023 kung saan nagpasilip ng alindog si Kylie. Kanyang pinalitan si Bea Alonzo na game ring nagpa-sexy noong nakaraang taon. Talagang hindi kumupas ang alindog ni Kylie mula noong manalo siyang Miss International 2016 at maging dating kasintahan ng aktor na si Jake Cuenca. Sa kanyang mga larawan sa calendar, angat na angat ang karisma ni Kylie. Perfect description para sa kanyang alindog ang malaboteng katawan, balingkinitan ngunit malaman ang dibdib at bumper. Winner talaga rito ang Tanduay dahil siguradong mapaparami ng tagay ang mga tumador sa pagpapantasya kay Kylie. Anong masasabi mo sa balitang ito?